Hello guys! Hello everyone! Magandang umaga! For today's video, samahan niyo muna ako dito sa aming bodega para mag-prepare ng mga orders natin guys. Tinanggal ko nga lang po muna yung mga nakalagay dito sa lamesa dahil nga po maglalatag tayo ngayon ng ating orders. At bago po sisimulan yan, magsi-cellphone muna ako saglit guys dahil nga merong nag-text sa atin. So ayan ang ginawa ko guys, itinanggal ko muna yung mga nakalagay dyan dahil maraming mga abubot na mga nakapatong dyan kanina at punong-puno ito yung ating table. Pagkatapos ko nga pong punasan yan, yan inisa-isa ko na nga po ito yung ating mga ilalagay sa karton. So bago natin syempre lalagay yan sa karton guys, inisa-isa ko na rin yan siya na punasan para pagdating doon at mailagay natin sa karton, malinis na rin siya. Kung mapapansin niyo guys, wala pa po yung mga sticker ng iba dyan, hindi ko pa naayos. Yan, kaya inisa-isa ko muna, tiningnan ko muna kung may mga damage yung ating bote dahil nga po ang order sa atin is 1.5. So kailangan, kahit na bote lang yan ng Coke guys, maayos din naman. Kasi ang order po sa atin, kailangan daw po 1.5 sa 1.5 bottles nakalagay. So ayan, dahil binibili lang rin natin yan guys, yung bote. Minsan po, yung iba dyan guys, ihinihingi ko na yan sa office. So ako na yung kumukuha ng mga empty bottles doon sa office at binibigay lang sa atin ni nanay. So ayan guys, tignan nyo, chinecheck ko pa nga po yan kasi yung ibang takip niya parang sira. Kaya medyo inayos-ayos ko pa. Kailangan po kasi pagka pina-package natin yan or pinadala natin, walang mabuhos, walang matapon. Sayang din naman kasi. So, ayan, binilang ko na nga po at isa-isa ko nang binilang guys <laughs> dahil ilalagay ko na yan dito sa karton. At napansin ko nga pala, kulang yata ito yung ating karton. So, kailangan ko pa maghanap doon sa kabila ng mga empty na karton na pwede nating paglagyan yan. So, ayan, mamaya ko na ayusin yun guys. At habang ito si nanay, ilalabas daw po, pupunta dun sa tindahan at magpapa-Gcash. Tingnan nyo guys, maulan at ayan yung aming paligid dyan, talaga namang maputik na naman na naman. At ayan, dito na nga po kami sa labas. Grabe guys, walang katapusang ulan to.
Maganda sana kahapon eh.
Ha?
Maganda kahapon sana ang ano, timpo.
Nanay. Natatawa pa nga ako dito kay nanay guys kanina pag alis niya, kaya sinundan ko pa talaga siya ng tingin.
<laughs> Laylayan na lang sa mukha ko. Pero lang ako lang mamukha nito eh. Wow, tingnan mo guys. Ang lakas ng ulan. Ang putik-putik pa. Nako, sana maganda kahapon. Hindi mapaputik. Ngayon, putik na. Iwan ko nitong lupa nila. Parang... Ah! Okay. Opo. Tingnan ko lang. Ay, single lakat ako nag-video. Ako, ano ba yan? Ang ulan? <clears throat> Ang ulan naman. Maputik naman ang daanan. Iwan ko lang nito nga kalibutan.
May lang nagahulan kag nagaputik. Agoy, sirado pa. Paano yan? Sirado pa eh.
Sarado pa pala ang kanyang pinapa-GCashan at syempre umuulan, napasarap ata ang tulog kaya ayon, tanghali na, tulog pa rin. So maghahanap na naman po si nanay ng ibang mapapa-GCashan dahil sarado pa yung kanyang suki na tindahan.
Oops. May Gcash ka, te? Gcash?
Meron po.
2.5 din ito, te.
Ano, te?
2.5. Ibawas lang ang charge.
Madam.
Ito, te. Oh. Ibawas lang dyan ang charge.
Ilan to?
Kung ilan dyan. Tapos ang charge, ibawas mo lang.
Wait lang, wait lang.
Ulan na naman, ano? Maganda sana kahapon, kaya mainit-init.
Gusto sana ni nanay makipagkwentuhan kaya lang parang hindi siya pinapansin ng tindera dito. Abay, bising-busy ata. Mukhang walang laman ang GCash ni ate dahil si nanay ay napapaisip pa sa kanyang mga tanong dahil walang nagsasagot sa kanya. Hindi siya sinasagot guys ng tindera. Kaya tignan niyo si nanay oh, parang namamangha.
Kulang dito.
Ha?
I-screenshot ko lang. Kulang na yung aking ano eh. Magpakasya muna ako sa asawa ko. Be!
So ayun naman pala, kulang ang fund. Kaya lang bakit itong si nanay panay ang titig?
2450 to, te. Ang i-send ko.
<laughs>
Ha? Picturean ko lang.
Oh.
Magpadagdag lang ako ng Gcash. Kulang na. Hindi na pala kasya. Ang dami na pala nagkasya. Ha? Hindi na pwede na kumulan.
Ah, gani?
Baka ibalik mo lang dito sa akin mamaya. Balikan mo lang mamaya konti. Magpakasya muna. Be! Pakasinan mo muna ako, be. Dagdag dito. Sama mo na rin to. Hindi na kasya.
Naloading tuloy si nanay dito guys kasi magpapaload siya, magpapa-GCash siya, tapos magpapa-GCash din. <laughs>
Oo, yan ako na agad.
Oh, sige.
Oo. Bali, 2450 isisend ko ha. Picturean ko.
Magkano, te?
2450.
2, 4, 50. Okay.
Sabi mo, isend ko lang.
Opo.
Parang napatagal tuloy ang transaksyon ni nanay dito ah. At napagod pa siya dahil babalik pa raw kasi magpapaload pa or magpapa-GCash pa doon sa ibang tindahan. Abay, dapat binalik na lang.
Ito na naman, maputik naman tayo. Daan na naman tayo sa putikan. Yan, nakaabot ng gid sa last. Sa last, kaabot na tayo. Pero maulan pa. Naku, sandali lang. Ay, ang haba naman itong video ko na ito.
Ilang minuto pa nga lang na nawala si nanay. Ayan, panay na ang hanap sa kanya at talagang namiss nila ang isa't isa. At habang ang ating panahon, ito pa rin, tuloy-tuloy pa rin sa pag-ulan. Tignan nyo nga guys, diba? So, paano ba yan guys? Hanggang dyan lang po muna ang ating video at kita-kits na lang tayo ulit sa susunod na mga upload ko. Sana po ipatuloy nyo pong panuorin, patuloy nyo suportahan ang aking mga ina-upload. Bye-bye po!